Okay, nandyan na po si Senatoriable, si Congresswoman Arlene Brosas ng Gabriela Party List. Ma'am, magandang araw po, Kuya Nats. Hello, Congresswoman Arlene. Oo, magandang araw po ulit, Congresswoman Arlene Brosas, ma'am.
Opo, magandang ano po. Magandang hapon sa inyong lahat.
Iyon, oo. Oo. Ma'am, diretso na.
Kuya Nat.
Opo, magandang araw po, magandang araw po. Kumusta po? Kukumustahin ko kayo dahil alam ko nag-umpisa na po ang inyong pag-ikot, ano? Kumusta na po ang pag-ikot ni Senatoriable Congresswoman Arlene Brosas, ma'am?
Yes, opo, oo. We are very busy. Dire-diretso po yung ating campaign sorties. Mula po sa Hong Kong hanggang Nueva Ecija, hanggang Davao City, Gensan, General Santos to Davao City, at ngayon naman po ay Baguio City.
Wow.
Dumaan din po tayo sa Panagbenga.
Ay, okay. Kasi may mga nakita po akong pictures, talagang overwhelming, talagang welcome na welcome kayo kahit saan kayo pumunta. Tulad ngayon, kumusta po yung naging ano nyo? May nakita pa akong picture na gwapa na dyan sa Baguio City, ma'am.
Yes, opo, oo. Nagpalengke sortie po tayo sa Baguio City Market. At okay naman po ang pagtanggap ng ating mga mamamayan dito. In fact, may sinusumbong sila na kanilang issue kaugnay sa public-private partnership na ginagawa sa mga palengke.
Ay, okay.
Ayaw po ng mga manininda yung nalalapit na privatization dahil mas mahal na yung kanilang magiging renta sa store. At habang tumataas pa yung mga presyo ng mga bilihin, parang hindi naman nila gusto, no, na poproblemahin pa nila ngayon yung privatization na tinatawag sa kanilang mga palengke.
Ma'am, hindi, bakit kailangan pang i-privatize yung market na yan? Ano pong sabi nila, ma'am?
Tingin mas rin ng mga malalaki korporasyon. I believe ito po ay SM Corporation ang nagbabalak. Yung iba po kasi, di ba, iba-iba siya.
Sa Cebu, kung naaalala natin, sa Carbon Market, ang proponent naman po ng privatization doon ay Megawide. So iba-iba po ito ng mga malalaking korporasyon na talagang kinakapture yung mga public markets natin para lalong tumubo o pagkakitaan ng mga malalaking korporasyon na ito. Kawawa naman yung mga maliliit na manininda kasi lifeline nila yan eh.
Oo. Pero ma'am, para sa inyo, dapat ba talagang i-privatize yan? O kung nalulugi man, kailangan bang i-privatize kung nalulugi man, ma'am?
Sa totoo lang po, dapat asikasuhin yung mga public markets natin. I-modernize ang ayon sa pangangailangan ng mga mamamayan natin, di ba? Gusto naman din na develop. Hello?
Yes po.
Ayan. <laughs> Sorry ah, nasa biyahe kasi.
Okay.
<laughs> So, yun po. Gusto natin yon pero hindi naman natin gusto na hindi kailangan na i-privatize ito. Kasi ang mas kumikita talaga dito ay yung mga corporation.
So, bali, siyempre, kung mangyari man yan, di tataas din ang presyo nila. So, sana.
Oo.
Oo, kaya, iyon po bang mga stall owners na yan na mga nagtitinda, ano pa po ba ang sinumbong sa inyo dahil nga dyan sa sitwasyon na yan?
Ay, yun po, oo, yung taas presyo ngayon, yun naman ang kanilang mga problema. Tapos, ngayon kasi dito sa Baguio, meron silang mga problema dun sa transportation. So, sa transportation po, ang problema naman nila, di ba, ngayon ay minomodernize at piniphase out ang jeepneys. So, ngayon, problematic na ang mga tao sa kanilang transportasyon. So, yun po yung ilan ano, sa mga na ano natin, naririnig natin.
Ma'am, maiba ko ano, sa isa issue naman. Ay, ako naman yung magsusumbong. <laughs> Kumusta na po ito?
Sige po. Kayo naman ang magsumbong.
Ako naman po yung magsusumbong. Kumusta na yung ginawa po kasi ng lower house? Talagang ipinakita nyo na ito yung dapat gawin. Ginawa nyo nga po i-impeach ang ating Vice President Sara Duterte. Kumusta na po ito? At ano ba talaga? Itutuloy po ba ng Senado o ano ang karapatan nila para hindi ituloy ito?
Yes, so walang karapatan ng Senado pigilan ang impeachment. Oo, it is their mandate na talagang ituloy ang impeachment. And yun po talaga ang nakalagay sa konstitusyon. Inihalal po natin sila sa Senado dahil responsibilidad po nila ang officials or so mga
Ayun, nasa biyahe lang.
Kung sila po ay wali.
Pero ma'am, ayan, medyo nasa biyahe lang kasi si Congresswoman Arlene Brosas, mga kaibigan, ano. So, tawagan na lang ulit natin siguro. Yun, at marami palang nagsusumbong sa kanila, no? Yan ang maganda po kay Congresswoman Arlene Brosas dahil sila yung ngayon yung nilalapitan, pinagsusumbungan ng ating mga kababayan. Kaya napakaganda yung pag-ikot nila ngayon sa buong Pilipinas, sa Hong Kong, sa Davao, at ito nga, itong huli nila sa Panagbenga Flower Festival dyan po sa Baguio City. Yun, ang sunod nga natin.
Hello?
Yes, Congresswoman.
Hello?
Nawala lang kanina.
Yes, Opo, Oo.
Okay. Ituloy po natin yung tungkol doon sa impeachment.
Yes. Opo, oo. Sa impeachment po, yung reaction na sa atin, immediately ituloy ng Senado ang impeachment.
Oo.
Bakit? Yun po ang mandato nila, yun ang trabaho nila, constitutional duty po nila yon. So, yun yung request ng taong bayan.
Pero
At kapag hindi nila ginawa yun, alam na.
<laughs> Alam na this.
We know Na kung sinong pinoprotektahan.
Alam na this. Oh, pero pinakita rin sa news, ano, Congresswoman Arlene, ano. Pinakita rin, parang may naghahanda rin sila ng mga yung sa Senate. Ito ba'y talagang itutuloy na rin nila? Kasi pinakita na nila, hinanda na nila yung mga chairs, mga upuan, ng mga upuan ng mga judiciary. Kasama po ba kayo doon, ma'am?
Saan? Saan again?
Oh, eh, pinakita kasi sa news, hinahanda na rin sa Senado yung mga upuan O arrangement.
Hinanda nila. Yes.
At dito po ba, kasama po ba kayo, Congresswoman Arlene?
Ano po tayo, no? Magiging magpa-participate po tayo dyan sa impeachment. But of course, may tinukoy po tayong mga prosecutors.
Oo.
Ito po yung magtatanggol, no? Ipaglalaban yung karapatan natin na malaman yung paglustay doon sa confidential funds through mga lawyers po na congressman, congresswomen na itinakda ng Kongreso ng nakaraan. So meron po yan, ano, ilan sila, 11 yata sila.
Oo.
But definitely, kung hinahanda na po ang mga upuan, so magtutuloy-tuloy naman po yan, ano. Hinahanda na rin naman natin sa Kongreso yung mga kinakailangang preparations at ebidensya. In fact, nakapag-ready naman na tayo during the previous hearings sa Committee on Government and Accountability.
Congresswoman Arlene, ito lang po ang tatanong ko po. Gaano po ba talaga, ito para sa kaalaman din ng ulit ng ating mga mamamayan na nag-aantay ng impeachment na yan, gaano ka solid o ka totoo ba na talagang malakas ang inyong mga ebidensya na ilalabas dito sa impeachment na ito?
Yes, definitely po, no? Sabi ko nga, prepared naman ang House of Representatives dyan. Sa totoo lang po, overdue na. Kasi 2023 pa po yan, kung maaalala ninyo, nilabas na namin yan sa Makabayan. Kaya tingin po natin yung mga pangalan na mga pinapirma dyan sa confidential funds na hindi naman mahanap sa PSA, si Mary Grace Piattos.
Piattos.
Diyan nga po lumabas yun eh, di ba?
Oo.
In fact, meron pang mga iba pa, no, na mga issues kaugnay dyan. Pati po yung mga usapin ng sa regular funds pa nga, hindi pa nga sa confidential funds eh. Kahit po yung sa mga ginamit sa DepEd, yung mga nabulok na na gatas, mga pagkain, mga kung ano-ano pa. Oo. At mga hindi po nabigay na mga laptops, iPad, mga kinakailangang pag-modernize sa ating mga eskwelahan.
So, iba pa po rin yan sa usapin ng mga classrooms na paggagawa at kung ano-ano pa, no? So, yan yung mga issues dyan sa Department of Education during the time of Sara Duterte. Tapos, bukod po dyan, yung confidential funds nga, na yung confidential intelligence funds na hindi natin alam kung saan napunta, kung kanino, 'di ba?
Oo nga po. Oo. Kung hindi po ako nagkakamali,
Na hindi man ma-identify kung sinong mga tao, tapos mga milyon-milyon na ginastos para po sa mga safe houses daw. Na yung mga safe houses apparently, parang pang-hotel yung ano, kasi milyon-milyon, wala naman pong ganon. So yun po, no, meron tayong mga matitibay na ebidensya kaugnay dyan.
Matibay. Okay.
And I believe nagpo-prompt din ng pagbubukas sana ng bangko ng pag-aari ni Sara Duterte.
Dito po,
Pero I believe, ito po yung nagalit si Digong during the time ng House hearing, kung maaalala ko, si ayaw niya ipabukas yung bangko nila, 'di ba?
oh. Yes, oo. Oo, oo.
Yung pagmamay-ari nila na account. So, ano pa nga asahan natin? I believe haharangan din nila yan, ano? But anyway, matibay naman ang ating mga ebidensya.
Oo. So, nung mga sinaunang ano po kasi ninyo tungkol dyan, pagsiwalat, talagang during that time, medyo okay pa ang Marcos Duterte. So maraming ang hindi naniniwala, ay hindi yan mag-prosper, hindi yan mag-ano. Pero last September, kung di po ako nagkakamali, na-interview ko po namin si dating Congresswoman Gabriela Party List din, si Ma'am Liza Maza, no, na meron silang inihanda na nga ito nga may impeach by sabi niya January nga, sinabi niya noon in December. At ito tay nagkatotoo na talaga. So ito na, nabulgar na at ito na po ang mga ebidensya na kinalap pala ninyo. So naging prosper ito. So noon pa talaga mahirap talaga eh kasi tama po ba? Okay pa sila noon eh. Nung dumating na nagkaroon na sila ng nabasag na nga yung sinasabing pagsasama nila ng Marcos Duterte, eto na lumabas. At na pag ano pa nga na kakampi daw kayo ni BBM dahil sa ginagawa po ninyo pag ano doon sa lower house. Anong masasabi niyo po dito, Congresswoman Arlene, yung mga senaryong iyon?
Yes. Oo. Tayo naman, tuloy-tuloy naman tayo, no? Kuya Nats.
Opo.
Ibig sabihin, talagang Tuloy trial. Kasi importante ito sa taong bayan na humihingi ng hustisya. So, ibig sabihin, hindi ito born out of gusto lang natin, kundi ipinakita sa atin ng mga nakaraan na kailangan talaga magkaroon, no, ng hustisya kaugnay dito kasi yun yung gusto malaman ng taong bayan ng katotohanan.
Yes, at ang taong bayan po sa inyo, ang grupo po ninyo talaga humahanga dahil talagang hindi nyo tinitigilan pag mga ganitong may mga dapat na ibulgar. Kahit nga yung tawag nito, yung anti-dynasty talaga hanggang ngayon hindi po kayo tumitigil, kaya humahanga po sa inyo ang mga mamamayang Pilipino. But anyway, ma'am, tanungin ko lang po kayo kasi siyempre kayo po ay senatoriable ngayon. So, maitanong ko lang po bago tayo magtapos, ano po ang gagawin ni Congresswoman Arlene Brosas sa Senado if ever na kayo po'y nandyan na sa Senado? Ma'am, pwede po bang masagot ito?
Naku!
<laughs>
Marami po tayong gagawin.
Yes.
<laughs> Tingin ko i-overhaul natin talaga yung Senado, no? Lalo na puro political dynasty yung nandyan.
Congresswoman.
<laughs> Parang hirap nun, ano? We will go against the tide.
Ito, may nag-comment,
Yun po yung first talaga sa ano.
Oh, eh, nag-comment lang dito sa akin sa private ko, no? Ikaw daw po ay hindi magiging parang bumili lang ng suka dahil naipakita mo na sa lower house ang ginawa ni Congresswoman Arlene Brosas.
Yes.
Ito po. So, ano po ang priority nyo ang pwede nyong unang gawin sa Senado?
Yes, oo.
Oo.
Opo. Kung priority po, di syempre, lahat naman ng mga programa ng Gabriela, gusto natin gawin din natin sa Senado, di ba?
Oo.
Hirap. Kasi hirap na hirap tayo. <laughs> Hindi natin maipasa yung mga batas na gusto sana natin magawa sa House of Representatives. Ngayon, ihain din natin to sa Senado. Ano po yung mga priority?
Oo.
First, yung sinasabi natin na reformang agraryo para po sa mga lupa, no, sa mga magsasaka natin. Kasi tingin natin key talaga yung element na ito para magkaroon talaga ng national industrialization ng ating bansa.
Pangalawa, sa usapin po ng dagdag sahod, ipaglalaban po ulit natin ito sa Senado. Dagdag sahod para sa mga manggagawa, ang gusto po sana natin ay nakabubuhay na sahod. Sa ngayon ay nakapeg po ito sa 1,200 pesos. So, tapos, meron po tayo mga naiwan na mga batas na ang priority natin ay women and children. Diba?
Oo.
Yung amendments po sa anti-rape law, tapos yung iba pa po, no, na mga halimbawa, yung divorce bill, yung nahuhuling divorce.
Ay, yes, oo.
Nahuhuli, last na lang tayo eh. Panghuling divorce na meron sa Pilipinas, sana magkaroon na, no? Yan po yung mga ilan sa mga ipinapanukala natin na ipagpapatuloy natin. And SOGIESC po, yung usapin ng sexual orientation and gender identification equality. Yan po.
Oo.
SOGIESC, yun ang ating ano, pagkakapantay-pantay ng mga kasarian.
So,
Yan po. Yan ang mga ilan, ano?
Ilan lang yan, ha?
Kasi marami pang mga amyenda na gusto tayong gawin. Oo.
Grabe.
Tapos yung Magna Carta for Children na itutulong natin sa mga bata, no? Para sa karapatan ng mga bata. And actually, meron pa kami isang ini-study. Ipinapag-aralan pa namin, Kuya Nat, magkaroon ng panukala para bigyan ng allowance ang mga anti-VAWC desk officers natin.
Opo. Wow!
Pangtulong sa kanila, oo.
Oo, kasi kawawa naman itong mga ito eh. <laughs> Minsan sila pa yung pinagbubuntungan ng galit ng mga nirereklamo o nagrereklamo eh. <laughs> So, bali, grabe pala. Ang dami niyo po palang gagawin sa Senado. At sa bagay, nakita na po yan sa lower house sa pagtrabaho mo. Talagang tutok kayo.
Opo.
So ngayon, magiging tutok ulit po si Congresswoman Arlene Brosas dyan sa mataas na kapulungan o sa Senado. So, marami pa. Ibig sabihin, ilan lang po yan, Congresswoman? <laughs> Ilan lang yan sa gagawin ninyo?
Yes, marami pa.
Grabe. Oo. Ma'am, saan po kayong mga susunod na pupunta? Para naman, ang alam ko ngayong March is Women's Month. Ano po ba ang mga gagawin po ng isang babaeng congressman na si Cong Arlene Brosas?
Yes. Opo, meron po tayong campaign trail. Ang campaign trail po natin ay Pangasinan, Zambales, Panay area. So, Visayas. <laughs> Parang ano yun ha?
Ayun.
<laughs> Central Luzon papunta ng Visayas.
Oo nga eh.
Medyo mahirap-hirap pong campaign trail ito.
Mukhang biglang nagbisayas. <laughs> Anyway, sa akin pong mga kababayan dyan sa lalawigan ng Rizal, sana makarating din po kayo at kayo po inabangan dahil marami pong humanga sa kay Congresswoman Arlene Brosas na talagang nagtatrabaho para sa mga mamamayang Pilipino.
Oo.
Anyway, ma'am, maraming salamat. Pero isang mensahe nyo na lang po sa mamamayang Pilipino bago tayo po magtapos.
Okay, maraming salamat, Kuya Nat.
Okay po. Okay,
Thank you, thank you, Kuya Nat.
Oo. Isa mensahe na lang po, Congresswoman, para sa ating mga kababayan.
Pagbati sa mga ating mga kababayan. Opo, para po sa lahat, tulungan niyo po ang Makabayan, taong bayan sa Senado. Iboto po ninyo ang ating mga Makabayan senatoriable. Ito po ay talagang mga representante ng ating mga mamamayan. Lahat po kami ay nagpupursige na mabago ang kasalukuyang sistema kung saan ang mga nirerepresenta ng ating mga Makabayan senatoriables ay talagang napaka mahalagang mga sektor ng ating lipunan. Katulad po ni Jerome Adonis, leader manggagawa, si Aline Andamo, nurse leader ng Filipino Nurses United, si Ronnel Arambulo po, leader manggagawa ng mangingisda, Pamalakaya. Si Teddy Casino, para po sa magandang governance. Si France Castro, huwag niyo pong kakalimutan ang Beshi ko.
Oo.
Si Teacher France.
Yes, oo.
And si Mimi Doringo sa Urban Poor. Si Mody Floranda po, transport leader ng Piston. Si Amira Lidasan, moral leader ng Sandugo. Si Liza Masa, na-interview niyo po, Kuya Nat.
Oo.
Yan, oo.
Ayun. Siyempre.
Si Danilo Ramos, ang magsasaka.
Oo, siyempre si Congresswoman Arlene Brosas.
Yan.
Siyempre.
Thank you.
Oh, maraming salamat po sa maraming maraming.
Maraming salamat po. At ako po, <laughs>
Yes.
Number 13.
Ay, oo. Sige po. <laughs> Okay.
Thank you, Kuya Nats.
Maraming salamat. Maraming, maraming, maraming salamat po, Congresswoman Arlene Brosas.
Sige po.
Siya po ay tumatakbo ngayon sa Senado. Ang ating lagi nating naigagawa ng istorya, itong si Congresswoman Arlene Brosas. At salamat po ulit. Salamat po ulit sa pagpapaunlak at maibahagi natin sa ating sa sambayanang Pilipino dito sa Media House of Express ang kanilang grupo naman. Ayan, binanggit niya yung mga Makabayan Bloc, ano? At honestly, ano, nakikita natin, nakita ng sambayanan yung ginagawa nitong mga ito tulad ni Congresswoman Arlene Brosas, talagang nagtatrabaho, nagbibigay ng kanilang grabe nga eh, dahil kahit anong mangyari talagang ipinupustro niya, lalo na itong anti-dynasty na ano, gustong-gusto niya maisabatas na that ito rin ang hinahangad, hinihingi ng taong bayan, ng mga mamamayang Pilipino. Tsaka yung divorce law, ano, minsan napapasama tayo sa divorce law at dapat na siguro na magkaroon ng divorce law ang Pilipinas at ito na lamang po ang wala yatang divorce sa ibang bansa, halos lahat meron na. So, ang divorce po kasi para sa akin eh, yung mga matatagal na talaga, o sabihin na natin, mga 10 years na hiwalay na, wala na sila, eh bakit hindi pa natin pagbigyan itong mga ito? So yung mga bago lang siguro, kung ano, isasabatas pa lang naman yan, kasi ang alam ko tapos na yan sa lower house eh, yung divorce law. Sana maplantsa yan pagdating ng sa mataas na kapulungan o sa Senado. Yan nga, kaya nga pag isa sa mga unang gagawin daw ni Congresswoman Arlene Brosas sa Senado kung sakaling papalarin siya na maging senador sa darating na May 12, 2025. So, napakadali ng oras, ano?